Maraming salamat sa pagbisita sa channel na ito, mga kaibigan. Kaya ka ba napunta sa video na ito kasi iniisip mo na pangit ka? Pwes, sa video na ito, sasabihin ko sa'yo na malaki ang chance na hindi yan totoo. Kasi maaaring gwapo ka naman, maganda ka naman, may itsura o attractive ka naman, pero may mga kulang lang sa'yo. At kung ano man yung mga kulang na yon, yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Dahil sa video na ito, malalaman mo na attractive ka naman talaga, kailangan mo lang may gawin sa sarili mo para mapalabas yan. Panoorin mo ito hanggang dulo at magugulat ka sa panglimang tip. Okay, simulan na natin. Una, attractive ka naman kaso nga lang hindi mo pa nadidiskubre yung mga bagay sa'yo. Hindi mo pa nadidiskubre kung ano yung bagay sa iyong damit, bagay sa iyong hairstyle, bagay sa iyong accessories, or bagay sa'yo na forma. Pagdating sa hairstyle, para makuha mo yung bagay na hairstyle para sa'yo, isa sa maisasuggest ko ay yung subukan mo lahat ng uri ng hairstyle. At kung ano man yung hairstyle na makakapagpatulala sa ibang tao kapag tinititigan ka or kapag tinitingnan ka, yun yung bagay sa'yo. Or kung ano man yung hairstyle na kung saan nakakakuha ka ng compliment randomly sa ibang tao, malamang yan yung hairstyle na bagay sa'yo. Pagdating sa pananamit, ganun din. Subukan mo kung bagay sa'yo yung fitted, subukan mo kung bagay sa'yo yung mga baggy, yung mga maluluwag na damit, at kung ano yung pormahan na kung saan maraming kumakausap sa yung ibang tao nang di mo sinasadya, yun yung pormahan na bagay sa'yo. Maski sa kulay ng damit, dapat madiskubre mo kung ano man yung babagay sa skin mo. At kapag nakuha mo na yung bagay na hairstyle, bagay na forma, sabayan mo pa ng pagwo-workout, pag-exercise para gumanda yung hubog ng katawan mo, malamang lalabas ang attractiveness mo niyan. Pangalawang tip naman, maaaring attractive ka naman talaga kaso nga lang pangit lang yung camera mo. Pwede rin naman na maganda talaga yung camera ng phone mo kaso nga lang pinanganak ka talaga na hindi gwapo or maganda sa camera. Lalo na kapag attractive ka naman talaga sa salamin. Pero once na pinicturan mo na yung sarili mo, nag-selfie ka, parang nag-iiba yung itsura mo. Yung mga lens kasi ng camera, meron niyang illusion na kung saan pinapalapad yung iba't ibang parte ng katawan natin. Pinapalapad yung pisngi, yung ilong, yung mata, mga ganyan-ganyan. Kaya may mga taong hindi nagiging attractive sa camera, pero attractive sa personal. At meron din namang mga tao na hindi attractive sa personal, pero nagiging attractive sa camera. Once na makuha lang nila kung ano yung bagay na camera para sa kanila. Kaya kapag natsambahan mo na yung camera ng phone na babagay sa'yo, malamang magiging attractive ka na sa mga profile picture mo. Pangatlong tip naman, Maaaring attractive ka naman talaga, kulang ka lang sa confidence. Marami naman taong ganyan, yung may itsura sana, kaso nga lang kapag humaharap sa maraming tao, nababawasan yung attractiveness nila dahil kulang sa confidence, hindi na makapagsalita ng maayos, kung ano-ano yung mga ginagawa, yung parang hindi mapakali or utal-utal na magsalita, o kaya ang ingay-ingay kapag nakikipagdaldalan pero kapag magre-report sa harap ng mga kaklase, ang hina-hina na ng boses. O kaya kapag nakikipag-usap sa taong hindi kilala, kung ano-ano yung ginagawa, kung saan-saan tumitingin, hindi man lang tumingin sa taong kinakausap niya. Kapag masyado kasi tayong mahiyain, kapag masyadong mahina yung loob natin, marami kasing opportunity ang nasasayang. Kaya kapag natutuhan mo kung paano tanggalin yung hiya mo, natutuhan mo kung paano maging makapalang muka, magkaroon ng confidence sa sarili mo, lalabas ang attractiveness mo niyan. Kung papansinin mo yung mga taong magagaling magsalita, kahit hindi sila maganda, kahit hindi sila gwapo, nagkakaroon tayo ng konting paghanga sa kanila, di ba? Tumataas kasi yung attractiveness nila. Pang-apat na tip naman, maaaring attractive ka naman talaga, kaso mahirap ka lang. Minsan inaakala mo na pangit ka, di ba? Pero ang totoo, hindi ka pangit, mahirap ka lang. Hindi ka nakakabili ng pampaganda ng kutis mo, hindi ka nakakabili ng mga damit na bagay sa'yo, hindi ka nakakabili ng mga pagkain na masusustansya na kailangan ng katawan mo. O kaya nakatira ka sa tirahan na napapasok ng mga ipis, ng mga daga, at ng iba't iba pang insekto. Isa sa mga cause kung bakit hindi nag-glow yung skin mo o kaya masyadong lumalantad yung mga tigyawat mo sa muka. Pero kapag dumating yung time na nakakaangat ka na sa buhay mo, nabibili mo na yung mga gusto mo, nabibili mo na kung ano yung pangangailangan ng katawan mo, malamang lalabas kung ano yung tunay na itsura mo niyan. Kagaya ng mga artista, bago sila makilala, hindi naman sila sobrang maganda o gwapo noon. Pero dahil yumaman na, may pera, nakatira na sa aircon, nakatira sa aircon eh, no? I mean, may aircon na yung tinitirhan, gumaganda yung kutis at nakikita natin kung gaano sila kagwapo't kaganda. Panglimang tip naman, attractive ka naman talaga. Kulang ka lang sa bimbang. Oo, tama yung narinig mo. Attractive ka naman talaga. Kulang ka lang sa bimbang. Pambihirang yan, bakit sinasama ko pa to, no? Alam mo kasi based on science, kapag meron tayong enough na labing-labing, hindi man ito yung main cause kung bakit nagiging attractive yung isang tao, meron naman itong indirect effect sa katawan natin, kaya tayo nagiging attractive. Kapag nai-experience kasi natin yan ng actual, yung katawan kasi natin ay naglalabas ng hormone na nagpo-promote sa happiness. Kaya gumaganda yung pakiramdam natin, gumaganda yung mood natin. Bukod dyan, isa rin yan sa mga cause para mag-glow yung skin natin, or isa yan sa mga cause para mag-function ng maayos yung iba't ibang parte ng katawan natin. Kaya kagaya ng pagtulog, kailangan meron ka ding sapat na ganyan.
Pero paano nga ba natin masasabi kapag meron tayong sapat na bimbang? Depende sa tao. Depende sa'yo. Yung ibang tao, sapat na sa kanila kung once a week lang. Yung iba naman, twice a week. Yung ibang tao naman, sobrang hilig, 3 times a day. Grabe naman yan. Di na sapat ang tawag dyan, addict na yan. Pero di ko naman sinasabi dito na kapag attractive yung isang tao, malamang meron siyang sapat na ganun. Hindi ko ibig sabihin yan. Kasi maaaring kulang sa ganyan ang isang tao. Pero marami naman kasing paraan para maging attractive siya. Kaya kung estudyante ka pa lang at wala ka pang experience dyan, huwag kang malungkot, darating ka rin naman dyan. Tsaka isa pa, marami namang paraan para gawing attractive yung sarili mo. At yun yung mga dahilan, mga tip para masabi natin na attractive ang isang tao, may mga kulang lang sa kanya. Or may mga kulang lang sa'yo. Nagustuhan mo ba yung content natin ngayon, kaibigan? Like mo naman at mag-subscribe ka sa channel na ito kung hindi ka pa nakasubscribe. Dahil sa channel na ito, marami pa tayong content na i-upload tungkol sa self-improvement at sa pakikisama sa ibang tao. Kaya kung naaaliw ka sa mga content na ganyan, subscribe to this channel. Ngayon, gusto mo bang matutuhan kung paano maging attractive physically? As in, physical na katawan talaga yung magiging attractive. Panoorin mo yung thumbnail na lalabas sa end screen ng video na ito. Nandito yan. Pagka-click mo, mapapanood mo na.